May tinatayo kami bahay mga brother. <clears throat> So, libre po ang pagpatayo namin dito kasi mahirap lang po naman ang ano, sponsor ko po ang yero nito.
Nabuyak lang kay YouTube. Nabuyak lang kay YouTube ito.
So, yero po, sponsor ko rito. Oh. Ang pagtrabaho namin dito, libre dahil wala naman pong iba. Dahil sa mahirap naman po ang buhay nila. Ito lang po ang maitutulong ko. Oh. Mga brother, kaya lang tulong-tulong. Wen. Ito lang pala. Sabi ko lang, uh, upo lang ulo. Oh. Palab no data.
Data.
Ha?
Data.
Tulong-tulong, sama-sama, mga kababayan, mga brothers. Ah.
Sakto na dyan mo ta. Salamat sa sponsor. Hanggang sa muli, bye-bye.